Ulitin ko, so hindi siya singer. At saka first time niyang kumanta. Oh, welcome dito sa aking channel. Okay, kumanta siya doon sa Maipon. Opo. At itong video na to, so sila yung kumuha ng video at hindi ako yung kumuha. So pinat hiningi ko pala yung video para sabi ko i-upload natin dito sa sa aking channel para at least meron tayong remembrance na kahit man malayo man yung pagkakuha uh, ng video, kasi hindi siguro hindi lumapit yung kumuha ng video kasi nga na ng video, kaya hindi siya masyadong clear, pero yung boses ay dinig na dinig at yung at dalawang kanta siya. Oo, so dalawang kanta siya. Pero ito ay uh, kung papakinggan ninyo yung mga kanta na to ay about ito sa uh, about ito kay Lord. Okay? So ito siya guys. So panoorin natin. Let's go.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay maghandog ng awitin sa inyong lahat at lalong-lalo na po sa pinakamamahal nating si Lola. Ikaw ang nagbigay ng kalakasan. Ikaw ang nagbigay ng kagalakan. Ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Alay sa'yo ang buhay ko. Pagsinta mo, Jesus, sa iyong mga anak, nagbunga ng kabutihan. O Jesus, dakila ka, inalay mo ang buhay mo para sa kaligtasan ng iyong anak. Ikaw ay nagbuwis ng buhay. O Jesus, dakila ka, inako mo aming mga kasalanan. O Jesus, patawad sa mga kasalanan namin nagawa.
O Jesus, patawad sa mga kasalanan namin nagawa. Pagsinta mo, Jesus, sa iyong mga anak, nagbunga ng kabutihan. O Jesus, dakila ka, inalay mo ang buhay mo para sa kaligtasan ng iyong anak. Ikaw ay nagbuwis ng buhay. O Jesus, dakila ka, inako mo aming mga kasalanan. O Jesus, patawad sa mga kasalanan namin nagawa. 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 Maraming salamat po sa inyong pakikinig at manigong bagong taon po sa inyong lahat.
Ito nga pala guys yung pangalawang kinanta niya na ang title ng kanta na to ay Handa Ka Na Ba? So ito, ibig sabihin yung handa ka na ba? Ah, dapat nakahanda kang humarap kay Lord na Malinis ang puso mo, malinis ang isip mo, at malinis ang layunin mo na talagang manindigan ka na nagbago ka. So ganito, ganun yung mensahe nitong pangalawang kanta na to. Kung nakahanda kang humarap kay Lord. Okay? Kasi uh, kung papakinggan nyo yung kanta kahit hindi siya, o sabihin natin kasi hindi siya nag, hindi kasi ito, hindi singer yung aking kapatid. So first time niyang kumanta doon sa sa entabladong yon. So uh, hindi siya sing, again ulitin ko, so hindi siya singer. At saka first time niyang kumanta, inulit, uh, ayan, so natutuwa lang ako at least nakakanta siya na kahit papaano. Pero kung itong kanta na to, kung papakinggan nyo lang, yung mensahe nito ay makahulugan. Dahil ito yung uh, binubuksan na ang mata mo at isip mo at diwa mo about kay Lord. Ganon yung mensahe nitong kanta na to. So ito nga guys, so panoorin natin itong uh, pangalawang kanta niya. Kung handa na ba tayo? Let's go!
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay maghahandog ng isang awitin sa inyong lahat at lalong-lalo na po sa pinakamamahal nating si Lola. At ang pamagat po ng awitin kong ito ay Handa Ka Na Ba Ngayon? Sa pagbabalik ng Panginoon, handa ka na ba ngayon? Siya'y darating sa takdang panahon. Handa ka na ba ngayon? Isang kisap mata, kukunin niya lahat ng tapat sa Kanya. Mararating ang ganda ng kalangitan na siyang ating inaasam. Si Jesus ay muli magbabalik upang tayo ay kunin. Handa ka na ba humarap sa Kanya? Makakasama ka ba?
Handa ka na ba ngayon? Sa kanyang pagdating, tutunog ang trumpeta, mga anghel ay bababa, kukunin nila ang mga hinirang sa buong sanlibutan. Si Jesus ay muli magbabalik upang tayo ay kunin. Handa ka na ba humarap sa Kanya? Makakasama ka ba? Si Jesus ay muli magbabalik upang tayo ay kunin. Handa ka na ba humarap sa Kanya? Makakasama ka ba? Handa ka na ba ngayon? Handa ka na ba ngayon? Maraming salamat po sa inyong pakikinig at manigong bagong taon po sa inyong lahat.